Ayan guys, yung National Shrine of Saint Padre Pio. Thank God at kami nakarating dito ng maayos.
Pinagib pa nga ako.
Ayan ang ganda guys niya. National Shrine and Parish of Saint Padre Pio.
Napuntahan ko na nga to yun.
Kailan?
Kasama namin si Father Eugene.
Ay, baka nakapunta na nga kayo dito.
Galing kaming La Salette. Tapos tumuloy kami dito.
A- ano yun sa taas? Kampana.
Magandang umaga po, mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine.
Ayan, papasok na kami sa simbahan guys. Samantala, sa, salamat na mayroon ano, misa.
Ikalawa, ipinapaalam rin po namin mula sa main arch entrance, tayo ay may
Dadalaw po ay scarcity. At ang diwa o paksa na pagninilay natin sa taong twenty twenty-four, enlarge the space of your tent. Ayon kay Propeta.